Ako po si Pearly Abiso, nakakuha po ng ayuda galing sa Blue Card, taga Tañong, Malabon, Metro Manila. Nagpapasalamat po kami kay Mayor. Malaking tulong po sa amin to. Salamat po.
Ako po si Glenda Molina, nakatira po sa Tañong, Malabon City. Nakakuha na po ako ng pera sa Blue Card Ahon para po sa mga kailangan po sa loob ng bahay, mga grocery po, bibili ng mga sabon, mga diapers ng bata po. Nakakatulong po sa mga mamamayan. Nagpapasalamat po ako kay Jeannie Sandoval po at meron pong mga proyektong ganito po. Marami pong salamat, Mayor.
Ako po si Evelyn Pabroa na nakukuha na po ng Blue Card. Maraming maraming salamat po, Mayor Jeannie Sandoval. Sa Barangay Tonsuya, Malabon po. Siyempre oh, pambili ng bigas. Maraming maraming salamat po, Mayor Sandoval.
Ako po si Angelito Jornadal, nakatira sa Block 4 Kadima, Tonsuya. Nakakuha ng unang ayuda, gagamitin ito para sa pamilya. Marami ito matutulungan sa programa na binibigay ni Mayor. Maraming salamat, Mayor.
Ako po si Francis J. Colina ng Barangay Longos, Malabon, na nakatanggap na ng ayuda galing kay Mayor Jeannie Sandoval ay nagpapasalamat. Ito ay gagamitin ko para sa pagkuha ng exam sa civil service. Thank you.
Ako si Angela Silem Jimenez, Gulayan Katmon, Malabon City. Opo, maraming maraming pong salamat kay Mayor Jeannie Sandoval. Nakatanggap po ako ng pera galing sa Blue Card para po pangbili ng gamot, ganon po. Malaking bagay po sa katulad namin na vendors lang po na makabili at makatulong din. God bless po sa ating Mayora.
Ako si Gilbert Ostonal, Barangay Muson, Pagitingan Street. Ako ay nakakuha na po ng ayuda mula kay Mayor at pambibili ng gatas. At masaya kasi kahit papaano nakakatulong sa nagbibigay ng ayuda si Mayor. Maraming maraming salamat po kay Mayor Jeannie Sandoval.
Ako si Domilito Arcega, taga Barangay Tañong, Malabon. Oo po, kanina mga alas 9:30. Ay, alas 9:30 ng umaga. Umaga. Umaga pa lang. Nagulat nga lang ako nung may nag-text sa akin kanina umaga. Sa Blue Card niya, na may laman daw yung card. Sa ngayon, sa pag-ano ng tricycle ko, paayos. Eh, sana naman tumagal to. Maganda mong dahil maganda naman itong programa na to, sana tumagal. Siyempre si Mayor, mahal natin yan. Kaya kailangan pag-usahin niyo pa ng mabuti. Mayor Jeannie, salamat po sa Yung programa niyo na Ahon Malabon. Yan. Maraming salamat po.
Ako po si Judico Arbacolod. Salamat po, Mayor, sa ayuda sa Blue Card. Tonsuya po. Maraming salamat po, Mayor, sa ayuda. Thank you po sa Blue Card. Ay, okay rin yun sa mga, ano, sa walang-wala. Tulad sa akin, senior ako. Salamat ako kay mayroon din kahit paano, mayroon dumarating. Salamat po kay Mayor. Thank you po.
Ako si Rosalia Lopez, isa po ako sa beneficiary ng Blue Card. Salamat po, Mayor, sa tanggap kong ayuda. Taga Tonsuya po. Ano, nakakatulong din po siya, lalo pagka kailangan mo ng ano.
Nakakuha na ako ng ayuda sa Blue Card. Maraming salamat, Mayor, sa binigay ninyong ayuda sa amin.
Hello! Ako si Melba Ong ng Barangay San Agustin. Papasalamat po ako kay Mayor dito sa Blue Card na nakuha namin. Maraming maraming salamat po at sana pagpalain po kayo ng Diyos.
Ako po si Pauline Cruz, ng Palit Malabon City. Maraming salamat po, Mayor. Nakatanggap lang ako pera galing sa Blue Card po. Maraming salamat po. Sana po madagdagan pa po ng madaming benefits.